Ang mga amo ko ay hindi pala utos. Lahat ng ginagawa ko ay kusa kong ginagawa. Maliban na lamang pagdating sa mga aso ay kailangan ko talaga ng instruction ng aking boss para alam ko kung ano ang gagawin. Pero kung wala namang special na dapat gawin para sa mga aso, is normal na trabaho lamang ang ginagawa ko sa mga to. Marami nagsasabi na mahirap daw makapasok dito sa Hong Kong dahil napakataas ng standard ng mga domestic helper. Oo, katulong kami, kasambahay, pero ang taas ng standard at expectation ng mga employer sa amin. Dito ka lang makakita sa Hong Kong na employer na naghahanap na merong nurse degree, kung ano-ano pang degree mo, pero mataas ang offer. Okay na din, kaysa naman sa Pilipinas ka, oo nga, professional ka, pero ang sahod mo, <laughs> pang hindi professional. May nakita ko minsan isang post na isang kababayan ko dito sa Hong Kong na nag-flex ng kanyang sahod. Binash siya kasi hindi sila naniniwala. Tandaan nyo po, iba-iba ang employer dito sa Hong Kong. Sadya po talagang may mga employer na sumasahod ng doble or triple sa basic salary. Yes, totoo po yan. Meron po mga domestic helper dito sa Hong Kong na sumasahod ng 6,000 Hong Kong dollars, 7,000 Hong Kong dollars, 8,000, 9,000, 10,000 Hong Kong dollars. Yung iba nga 12,000 Hong Kong dollars pa. Oo, katulong sila. Pero bakit ganun kalaki ang pinapasahod ng mga employer? Karamihan dyan, kung hindi mabait at galante ang employer or mayaman, mayaman na mabait, galante, ang swerte mo. Second, dahil sa mga skills na nakita nila sa'yo. Pangatlo, matagal ka na sa kanilang nagtatrabaho kaya yearly tinataasan nila ang iyong sahod. Kaya huwag kayong magtaka kung merong mga domestic helper na nagfe-flex na mataas ang sahod nila. Hindi porke kayo ay basic salary ay hindi na kayo naniniwala. Totoo yun. Legit yun na meron <laughs> talagang mga domestic helper dito sa Hong Kong na sumasahod ng 50,000, 45,000, 55,000. Yes, totoo po yan. Pero syempre, hindi mo agad makakamit yan kung hindi mo pagsisikapan. Kung wala namang nakita ang iyong employer, nakataas-taas ang iyong sahod at deserve mo ng malaking sahod, syempre hanggang basic salary ka lamang. Meron nga din ako nakikita ng mga domestic helper dito, nagfe-flex ng kanilang mga achievements mula nung nag-abroad sila. Nababash din, hindi sila naniniwala. Nakabago-bago mo, nakapagpundar ka na ng ganito, kese hodang paano mo ginawa yan. Tandaan nyo, iba-iba ang mindset ng mga tao at iba-iba ang sitwasyon pagdating sa pamilya. Baka ikaw, ang pamilya mo, nakaasa sa'yo lahat, kaya wala ka talagang maipupundar. Baka naman yung kababayan natin na nagfe-flex, Ay hindi umaasa ang kanyang pamilya sa kanya at imbis na humingi, tinutulungan pa siyang ma-achieve ang kanyang mga pangarap at ang goal niya sa buhay. Walang imposible kung nagtutulungan, hindi porke wala kang na-achieve. Kahit isang dekada ka na dito sa Hong Kong, dapat yung mga kababayan mo din, pagbaguhan, wala ding ma-achieve. Hindi ganon yun, te. Kanya-kanya tayo ng goal, kanya-kanya ng mindset, at kanya-kanya ng sitwasyon sa pamilya sa Pilipinas. Kaya kung sa tingin nyo, merong nagfi-flex, wag nyong i-bash. Tanungin nyo kung paano niya ginawa. Hindi yung pagtatawanan nyo at pagmumukhaing nagyayabang lang si kababayan. Kaya minsan ang hirap mag-flex ng achievements mo sa buhay. Ang gusto mo lang naman, i-share yung happiness na nararamdaman mo. Pero pagdating sa iba, nayayabangan sila sa ginagawa mo. Kaya totoo yung kasabihan na kahit anong achievements mo sa buhay, anong plano mo sa buhay, sarilinin mo na lang kasi may mga kapwa tayo or kababayan tayo na imbis matuwa is naiinis at hihilain ka nila pababa para damay-damay. Kaya kung gusto mo ng malaking sahod dito sa Hong Kong at gusto mo ng above salary, pagbutihin mo ang iyong trabaho. Hindi mo kailangang magpakitang gilas. Kailangan mo lang mahalin ang iyong trabaho at higit sa lahat, ipakita mo yung worth mo sa iyong mga employer. Huwag mong isipin na isa ka lamang domestic helper. Bawat tao merong halaga na maiaambag sa pamilyang pagsisilbihan mo. Dapat yun ang maipakita mo sa kanila para someday yung sahod mo ay hindi lamang mananatiling basic salary.